Sinasabi mo?
To scale up in a highly affordable way.
Yung barya?
Hindi, yung 5 pisong papel. Mayroon itong kasabay nito papel eh, kulay green.
Ah.
Ito po yung 10 pisong papel.
Ayun naman yun. Magsasalita ka, ge? Naririnig ka?
Yan, picture mo lang.
Corporations love our solutions, which we customize to help them grow.
Ayan po, sir. Ito naman po yung
Everyone
1970.
1972.
Sa 74.
Pare, meron pa ako isa. Para isang ano lang.
1972 na barya.
Ito yung 1972.
Okay, yung may ano dyan. Yung kita to yun. Yan, kita na yun eh.
Yan po.
Tago ko na to. Muntik ko na nga itong itapon, ge.
Ito kaya,
Bebenta po lahat yan.
kita tayo muna natin kung magkano.